Nakakasilaw naman yun.
Ay, thank you po.
<laughs> So, ano po ang magandang ano, mangyayari ngayong 5th anniversary ng Amara Shia?
Sa ngayon po, we are celebrating talaga the milestone of Amara Shia. 5 years, hindi din po siya madali. But thankful for everything.
Ano po ang mga bagong masasabi niyo para sa mga customers? Anong bagong pasabog ng Amara Shia?
Actually po, nawala kasi ako for 4 months because of my pregnancy. Yeah, kakapanganak ko pa lang po talaga eh, actually. And then, ngayon, kasi more on live selling kasi talaga kami with Amara. So, abangan nila yung magiging pasabog kasi magbibigay ako ng discount during the live selling. And of course, mamimigay kami ng worth 1 million pesos na giveaway sa lahat ng aming clients during my comeback. Opo.
Congratulations po. <laughs> Parang hindi kayo <laughs> naman, no?
Ah, thank you.
Grabe naman yan, madam.
Thank you po.
Meron din po ata kayo introduce na bagong member ng family ng Amara Shia. Aside from your baby, meron po kayong celebrity endorser po?
No, as of now po, wala pa po. We have, mag-e-expand na po kami. Soon, mag-open na po yung aming BGC branch. And then, sa ngayon po, we have the, patapos na po yung production house namin na gagawin. Doon na po gaganapin yung mga gawaan namin. And of course, nandun na din po yung mga live selling area. And kasi nagpapalive na din po kami for the other sellers din po.
Gaano po kayo ka-hands-on dito, considering na kapapanganak niyo lang po?
Kailangan po talaga <laughs> mag-sacrifice. Opo. Very hands-on po. Kasi po, 5 years pa po si Amara, pero baby pa po talaga siya. Opo.
Ano po yung dream niyo para sa inyong Amara Shia?
My dream po talaga is mag-supply sa buong Pilipinas po ng mga diamonds, ng aming mga items po. One of the supplier po talaga ng diamond. Kasi po ano eh, <clears throat> sa amin po kasi as a seller po, pumupunta pa po talaga kami sa ibang bansa para po mag-angkat ng mga diamonds, doon po mag-live selling. So, hindi din po biro yung mga ano, yung mga time po na binibigay namin, yung malayo po yung mga mommies sa mga babies nila. So, kasi we need to ano eh, we need to travel kasi nandun lang talaga yung source ng maraming diamonds. So yan po yung pinaka ano ko sa pinaka goal po namin sa Amara, yung kami po yung magsusupply within the Philippines po na ang mga mommies or ang mga ano po, ang mga live sellers, hindi na po sila pupunta na ibang bansa to do the live selling kasi po kami na po yung magpo-provide.
Madam, Sa tingin niyo, kumusta na ang jewelry industry ngayon sa bansa? How is it since you started and how is it now that you're on your fifth anniversary?
Sa jewelry po, hindi naman po siya talaga mawawala kasi hundred of years na po talaga siya. Talagang, ngayon kasi, ang nakikita ko kasi sa mga tao, before kasi talaga is luxury bags, pero ngayon po talaga, kahit necklace lang yung suot mo, iba na po yung atake. So, hindi na po talaga siya, ang trend po talaga is paakyat ng paakyat, especially po the gold now.
Okay. Having said that, why is jewelry a good investment?
Good investment po siya kasi bukod po na nasusuot, daily po, nasusuot niyo po siya. Hindi po siya yung, like, hindi po siya na parang kahit maluma po siya, pwede niyo po siyang ipa-cleaning. Para na din po talaga siyang bago. And of course, ang ano po talaga doon is tumataas po talaga yung value kahit po siya ginagamit niyo. And bukod pa po doon, talagang maipapasa po natin ito sa mga kids natin or basta maipapamana po siya. Yun po yung sa akin.
Patuloy yung ano niya, no? Hindi nagde-depreciate ang value.
Yes, hindi po talaga nagde-depreciate ang value. Lalo na po ang ating gold, of course.
Correct.
Ngayon, kasi parang <clears throat> I started po 5 years ago sa gold. Times, more than times 2 na po ang tinaas ng gold since 5 years ago.
That's nice. That's nice.
Paano nakatulong yung pagkakaroon ng endorsers like Janella and Sanya sa business?
Malaking tulong po siya kasi ano eh, sa jewelry business kasi, we are selling the high value item. So, tapos, not everyone can go to our store. So, we have the online selling talaga. And sa dami po talaga ng seller ngayon, ang ano mo na lang is ano yung mai-offer mo sa mga client. Ano yung uniqueness mo? Bakit ako pagkakatiwalaan ni client? So, that is one of the reason kung bakit, because we have the ambassador, they have the name, of course. Yun po yung sobrang laki lang po talaga ng tulong ng mga ambassadors and mga influencers na.
Without naming names kung hindi pwede, sino yung mga, paano mo i-describe yung mga VIP clients? Sino yung mga artista?
Sorry?
Yung mga VIP clients, meron bang mga artista? Mga
VIP po. Sa ngayon, wala pa po.
Ah, wala.
Opo.
Talagang mga
Mga VIP clients talaga namin, talagang mga businesswoman, businessman, yan. Talagang nag-e-spend talaga ng during our live selling, 5 million, 10 million, yan po talaga yung ano nila. Opo.
Madam, how is online selling pave way to market your product? How is it How is it more helpful sa pag-market ng product ninyo, yung live selling and online, ano, yung e-commerce?
Ano po? Sorry? Ang sa live selling talaga, kami kasi ay we started with the retail. Retail talaga kami we started.
Pero si live selling is really different. It's like, the sales, it's like 20% of the sales ng sa ano sa retail talaga.
Sa physical store.
I'm telling the physical store, opo.
Okey.
Iba po talaga siya kasi si Amara kasi 5 years ago, we started pandemic. We started in local brand sa ano local brand, yeah, year 2020. We started local brand sa GenSan. Doon kami nag-start eh. Nag-open kami ng aming first branch hanggang nag-expand kami sa Manila.
Okey.
So, nung nag-expand na kami with the Manila, ano, doon na namin na ano yung lawak talaga ng market.
Hmm, okey.
Pero hindi sila, hindi, of course, not everyone can go to our store, di ba? Kasi syempre malayo. When we started live selling, doon namin <laughs> na-realize, oh my God, andito pala, eto pala yon. Kasi if you have store, yan yung dyan ka mag-i-start with the branding eh. Pero yung live selling, sinasabi nga ng mga iba, bakit ka nag-live selling? Ganito, yung ano mo, value bababa. No, it's not.
Okey.
Iba yung naging ang sales talaga namin. Ay, nako, yun na lang talaga masabi ko, grabe.
Hindi nakakawala ng premium ang live selling.
No, hindi po.
It adds premium to your ano, okey, gets.
<clears throat> Hindi, yes. Actually, during the live selling, hindi siya mawawala yung branding mo or yung pagka-premium mo or pagka-high-end mo.
Okey.
Kasi sino naman paano mawawala yun? Ang magmamine sa'yo during live, mine, 2 million, mine, 3 million.
Ay, sosyal.
Opo, ganun po talaga. Mine, 5 million. So, wala po yun sa aming store.
Taray.
<laughs> Yes, wala po yun sa aming store.
Sana all.
Actually po, nung last na nag, ano tayo, last na nag-meet, wala pa po yun.
Galing.
Wala.
Okey.
Kaya, di ba, parang iba po talaga. Kasi, grabe, ang layo po ng live selling.
Galing, galing.
Yung mga audiences niyo po sa live selling, meron po yung mga OFW.
Yes, opo, marami din po kaming OFW. Actually, sa OFW, ang ano naman nila is reselling. Nire-resell naman nila kasi we are, ano eh, ang binebenta namin talaga is not the retail na. Hindi na siya yung retail price na, sabog ang presyo, ganun, hindi po.
Mm, gets, gets.
Opo.
Can you tell us more about your favorite mga sinusuot po ngayon?
Ah, okay. My favorite po talaga ito. This is a Tanzanite ring. Ayan po talaga siya favorite ko. And of course, this one, the Paraiba. Kasi si Paraiba kasi is really rare eh.
Hmm.
Every 10,000 of diamonds, saka mo lang makikita si Paraiba.
So, mga ilang carats yung mga ganyan at magkano?
So, magkano mga ganyan na?
<laughs> Oh my God. This one, nasa range 3, oo, nasa 3M.
Ay, taray.
Ito, si eto lang. And this one, nasa 1.5. Oh.
Ayun isa naman.
Ay, mas mahal.
<laughs> Ah,
Oo po. Kasi sa diamond po kasi, mas more on buo yung diamond, mas malaki siya, mas mahal po siya. Ito po, it's this ranging 8 million.
ilang carats?
This is total of 8 carat.
Okey.
Opo. <laughs>
So, nasa 20 million yung suot ni Madam
Correct.
It's more than...
ngayon.
Ay!
More than.
May hikaw pa.
Ay, may hikaw pa at saka may necklace.
May, ay, si ikaw, mura lang po yan.
Ano yung pinakamahal dyan, madam?
Oh. Ang pinakamahal, eto po.
Ah, ayan.
Opo, si ano.
8 million.
Oh.
May dream celebrity ka ba na you wish would wear Amara Shia?
Yeah, meron po, opo. It's Miss Anne Curtis.
Oo.
Bakit? May naka-reserve na ba para sa kanya? Na jewelry?
Na jewelry, yes, oo. Pero hindi natin alam. Opo. Malay natin. Oh, si Lord na po magbibigay nun if ever, no? Pero for me kasi, bakit si Anne Curtis, kahit ano naman kasi suot niya. Kumbaga, oo.
True. Diba?
Makakarating. Punta ka Showtime.
Makakarating.
Makakarating sa
Ay,
Mamaya ulit.
Viva.
Mag-showtime ka, Mars,
naku po.
Mamaya ulit ha.
ha?
Gugulong po talaga ako.
Mag-start na, mamaya na daw ulit.
<laughs>
Okay, thank you.
Okay, thank
Thank you,
Thank you, ma'am.
you.
ma'am.
Showtime mo lang yan, Mars.
Congratulations.
Nakakatuwa naman. Thank you.
Or mag-showtime ka para ano.
A picture na.
Oo.
Oo.
Di ba live na live, ibibigay mo yung 10 million.
Eto yung presidente namin.
Oo nga, yun nga alam ko.
Eto yung presidente namin.
Kakausapin niya si Ann saka si Boss Vic.
Oo.
Here.